Okay, so paano nga ba natin magamit si ggives sa GCash account natin pambayad po ng ating online purchases? So may tatlong paraan po paano po magamit si ggives. Yung paraan na yun, ituturo ko po sa inyo step by step dito sa video ito. Kaya panoorin niyo po ang video hanggang dulo po. Okay? So una, so bago tayo mag-umpisa, baka naman pwedeng maglambing sa inyo dyan, mag-subscribe kayo, mag-like kayo. Kung may mga tanong po kayo, magtanong po kayo sa baba. Okay? So unang paraan po ay paano natin magamit si ggives using merchant QR. So punta tayo sa ating pinaka-dashboard ng ating GCash po at makikita na po agad natin tong Pay QR code sa pinakababa po ng ating GCash dashboard. Then click po natin yan, okay? So pag-click po natin yan, then step 2, scan natin yung QR code ng merchant store. Pangatlong step po ay ito po. So type lang po natin kung magkano po yung babayaran natin doon sa binili natin sa tindahan. Paalala lang po ha, kung meron po kayong minimum amount, makikita nyo naman po yan doon sa dashboard ng ggives po, no? Makikita nyo po doon kung magkano po yung minimum amount na pwede nyo i-spend. Halimbawa, meron kayong minimum amount na 1,000, pwede nyo po yung i-type dito. Pero pag minimum amount niyo ay 1,000, pero ang binili nyo doon sa tindahan ay worth 800 lang, hindi po siya pwedeng magamit. Klaro po ano? So, hindi siya magamit pag less than 1,000 kung ang minimum amount ninyo ay 1,000. Iba-iba po kasi yung offer ni GCash sa atin. Sa akin, merong 2,000, merong 4,000. Ngayon, pag more than 1,000, pwede yun. Pero less than 1,000, hindi pwede. Klaro po. Ngayon, meron kayo minimum na 1,000 sa inyong ggives. So, pwede natin magamit ito. So, type nyo lang po yung 1,000. No? Then, mag-next na kayo. Pang-apat po, ito po. So, dito, makikita nyo yan. Meron kayong GCredit, GCash, ggives, siyempre, ang pipiliin natin. Okay, so, pili rin kayo dito kung ilang months nyo po a-applyan. Okay, so, kasunod po ay ito. So, dito, i-click nyo lang po yung may agree disclosure statement. Ayan, then, pay na kayo. So, ganun lang po siya, yung step 1. Then, okay na, success paid na po siya. Then, ang pangalawang paraan po ay paano tayo magbayad gamit ang ggives online. Okay? So, step 1 po, select GCash payment upon checkout of your online transaction. So, lagi natin pipiliin si GCash, then confirm. Ano? Then, ang kasunod, ito po. So, lagay lang po tayo dito. Lagay lang po natin yung number ng GCash number natin. Then, may isisend po si OTP at ilalagay niyo po si OTP. Yan, ano. Then, ang kasunod po, ito na po makikita niyo. Siyempre ulit, ggives ulit ang pipiliin. At pipili ulit kayo dito kung ilang months ang a-applyan ninyo.
Then, pagkatapos ulit ay agree na disclosure statement, tapos mag-pay na kayo. Ayan, so dito sa Shopee to, successfully paid. Ayan, so proceed na tayo. Okay, so dito, pang tatlong paraan naman po, paano magbayad ng ggives using personal QR code. Ayan, so una, punta tayo ulit sa pinaka-dashboard ng ating GCash account. Then, makikita na ulit dito yung PQR. So, tap lang po natin si PQR. Then, pag tap po natin sa PQR, ito po yung una nyo makikita. So, click lang po natin muna si Generate QR Code. Ano? Sa pasensya na kung mabilis ang salita ko. So, dito naman, click po natin si Pay using QR Code. Ayan, pag-click po natin dito, ayan, so dito makikita ninyo. Then, ulit, pipiliin natin si ggives. Then, click natin si Calculate Installment Option. Pipili ulit tayo dito kung ilang months natin siya applyan. Meron 9 months, meron 6 months. Ayan. So, dito, ayan. So, makikita nyo, mag-next lang kayo, pay lang kayo dyan. Tapos, sundan nyo lang po, I agree ulit. Then, mag-pay, mag-next. Ayan. So, scan natin tong QR code. Pag-scan natin sa QR code, ayan, successfully paid na po. So, ganun lang po kadali magbayad gamit po yung ggives. So, kung nakatulong sa inyo po mga lalabs, share nyo po ang video nito, mag-subscribe kayo, mag-like kayo. Kung may mga tanong pa po kayo, magtanong lang po kayo sa baba. You're welcome.